Hi guys! So ayan, kung napapansin ninyo, mayroon tayong manok na sa harapan natin at yan ay malinis na. Lagyan lang natin ng pamintang pino yan. one fourth cup na soy sauce. Ayan, soy sauce. At buhusan natin ng pineapple juice. Ayan, ito ay pineapple tidbits. Yung sabaw nito ay ating ibubuhos sa ating manok. Ayan. Ayan din. Itong laman, ayan, ay ating i-set aside. Din atin lang itong hahalo-haloin. Ayan. Itong ating manok ay isang kilo ito. Tama ba, C R B T V Channel?
Yes, madam.
<laughs> Si C R B, si C R B ang namili nito. <laughs> Inutusan kong bumili ng manok. Ayan. So, itong manok ay ating i-set aside. O, i-marinate natin ito ng overnight marinate para yummy yummy ang ating manok. Takpan lang natin at ating ilagay sa ating ref. After twenty-four years, char. <laughs> Ayan, ito na yung ating manok. Ayan. After twenty-four hours, ayan, ito na yung ating manok. So, ito ay ating i-drain. Tanggalin natin sa ating babad sa isa. Kasi dapat ay naka-drain siya. Kumbaga ay atin lamang siyang patutuluin yung ating manok. Ayan, para tipid sa ating hugasin, dyan lang din natin yan ipapatong.
Ayan, patong lang natin yan dyan. Patutuluin lang natin yung ating manok. After na pinatulo yung ating manok, ayan, ito ay atin nang lulutuin at yung ating kawali ay nakahanda na. Ayan, mainit na yan siya. Maglagay lang tayo ng cooking oil. Kaunting cooking oil lang. Ipiprito lang natin itong ating manok dito sa ating mahiwagang kawali. Ayan. Kalat lang natin yung langis. So, ayan. Kung napapansin nyo, may sunog sa gilid. Nakalimutan ko palang patayin yung ating kawali. Kaya ayan, lumipad yung ating kawali. Ayan, mainit na yung ating mantika. Ipiprito lang natin yung ating manok na ating pinapatulo kanina. Ayan, sa mahinang apoy lamang para hindi lilipad yung ating manok. Lagay na natin lahat yung ating manok dito sa ating kawali. Okay lang yan magsisiksikan. Ayan, syempre, ibabalik rin natin yung iba na naba-brown-brown na. Kasi baka masunog. Dapat kung magluto kayo nito, o gagayahin nyo ito, dapat mahina lang yung apoy para hindi magkanda sunog yung ating manok. Ayan, baliktarin, baliktarin, baliktarin. So, ayan, pwede na tong ating chicken. Pwede na, pwede na. So, sa puntong ito, ay ayan, tanggalin na natin yung ating manok sa ating kawali. Ayan, ilipat na natin sa ating lagayan. After natin natanggal yung ating manok, ayan, dito sa sim na kawali, magigisa tayo ng bawang.
Ayan, dito pa rin natin lulutuin yung ating manok para hindi tayo matatambakan ng ating hugasin. Then next, yung ating sibuyas. Next ng ating manok. Ayan. Ayan, igigisa lang natin yung ating manok. After nating magisa, ibuhos na natin dito yung ating uh, pinagbabara nitong ating chicken. Ayan, buhos lang natin yan dyan. Then, hahayaan lang natin yan na kumulo. And of course, takpan natin para mas mabilis maluto yung ating manok. O mas mabilis kumulo yung sauce. Silip-silip sa ating niluto. Ayan, kumukulo na siya. Siyempre, para pantay pagkaluto ng ating manok, itambling natin yung ating manok. Ganon. Para pantay-pantay ang luto, ang pagkaluto ng ating chicken. O, ganyan. At hahayaan lang natin yan na kumulo hanggat mag-excess yung kanyang sabaw. So, ayan, dahil nag-excess na yung ating sauce, maglagay lang tayo ng brown sugar. Uh, two tablespoon na brown sugar lang.
Uh, nabusog ako sa tubig mga lalabs. Sobrang init ng panahon, kailangan nating maraming tubig. Ayan. Halo-haloin lang natin. Diba? Kaunti na lang yung sabaw. Malapot na siya. And then next na natin yung ating pineapple tidbits. Yung pinagkuhanan natin ng juice. Ayan. So, ibuhos lang natin dito yung ating pineapple tidbits. Ubusin na yarn. Ubos. Din, hahalo-haluin lang. At maglagay lang tayo ng kaunting seasonings. Pandagdag lasa lang sa ating chick chick chick. Ayan, konti lang. And then, halo lang ulit. So, ayan, kung napapansin nyo, wala nang sabaw. O, diba? So, okay na siya, guys. Luto na yung ating manok. Ilipat natin sa ating lagayan. At excited na kaming maghapunan. So, ayan. Ready na yung ating ulam for today's video. Ayan, yung ating chicken hamonado. Ayan, diba? Saan ka pa? So, syempre, as usual, mga lalab, sabay-sabay na kaming kakain dahil masarap kumain pag sabay-sabay. So, maraming salamat sa walang sawang support at pagmamahal. Bye-bye!